Mga kalapatids, trinipan, mga kalapatids, yung kalapati ni Boy, mga kalapatids, bad news. Yung isang, dalawang inakay yun, mga kalapatids, na lumilipad na. Yung isa, mga kalapatids, pinagtripan ng mga teenager. Oh, dito daw nahulog, mga kalapatids, oh, yung kalapati ni Boy, oh. Nandito ata, oh, dito sa wire na yan, oh, yung kalapati na yan, oh. Kahapon, mga kalapatids, nangyari kahapon ng hapon, siguro mga bandang alas 3 ng hapon. Nakita raw nung ano, nung kapatid ni Boy na ano, na may mga teenager dito na nagsisitakbuhan papunta doon, mga kalapatids, oh. Papunta doon sa areang yun. Eh, bale, ano, bale, bad news, mga kalapatids. Tinirador ata yung kalapati ni Boy. Bale, pinagtripan ng mga teenager. Grabe, mga kalapatids. Hindi lang natin na, ano, hindi lang namin na-timingan ni Boy kasi si Boy daw nung oras na yun kahapon, nasa loob, mga kalapatids. Nasa loob ng bahay nila. Yung kapatid nilang maliit nandito sa labas. Pero hindi naman daw na, ano, na basta ang nakita lang ng kapatid ni Boy, tumakbo lang yung ano, yung apat na mga teenager eh. Kumbaga nagsisitawanan habang tumatakbo, nagsisitawanan yung mga teenager na yun, yung kahapon na apat. Nagsisitiwa na, siguro napansin nung kapatid ni Boy na biglang may ano, may tumunog daw na parang ewan daw niya kung tirador ba yun o ano. Basta pagtingin niya daw, yung kalapati niya, yung kalapati ni kuya niya, eh, nakabulagta na sa ano, sa kalye diyan, oh, mga kalapatids, oh. Diyan sa kalye na yan, oh. Nakabulagta na diyan kahapon, mga kalapatids, oh. Siguro nandyan sa wire, bali pinagtripan yung mga dumaan na mga teenager dito. Eh, yun, yung bad news kay Boy na naman. Pero na ano, nakausap ko si Boy, bali pinuntahan daw ni Boy kasama yung mga ano, mga kaibigan niya rin na pinuntahan niya papunta dun eh. Eh, nakilala daw ni Boy yung ano, yung suspect, <laughs> yung apat na suspect. Papunta daw dun sa may barangay. Eh, dati na pala yun na nakaano ni Boy, kumbaga naging kaaway daw ni Boy yun eh, dating naging kaaway.
Boy, kilala mo ano, Boy? Dati mong kaaway yun ano, Boy?
Ayun,
Oo. Dati daw kaaway ni Boy yung nag-trip, mga kalapatids. Ibig sabihin, nag-ano lang,
Gumanti.
gumanti lang yung ano, yung kaaway ni Boy. Eh, nakita siguro yung kalapati ni Boy na siguro sa kanya yun, kay Boy yun, eh pinagtripan, mga kalapatids. Titingnan ko lang, mga kalapatids, kung ano yung namatay na kalapati.
Babae garo ito. Si babae garo ito, Brad.
Kasi hindi namin alam ni Boy eh, kung lalaki ba yun o babae. Titingnan ko doon sa kulungan niya, mga kalapatids, kung ano yung natirang isang kalapati ni Boy. Yung kapatid na kalapati. Andito daw sa taas eh. Ay, yung lalaki siguro. Ay, oo, yung lalaki. Kasi babae ito, mga kalapatids, oh. Halata ko, mga kalapatids, babae yan, oh. Yung lalaki, mga kalapatids, ang napagtripan, oh. Babae yan, mga kalapatids, oh. Sayang eh. Kawawa naman yung kapatid nito, mga kalapatids, oh, napagtripan, oh. Babae yan, mga kalapatids, oh. Grabe, sabi daw ni Boy, pagtingin daw doon sa kalapati niya, wasak daw to, mga kalapatids, oh, itong dibdib, yung sa may parteng dibdib, wasak daw to. Iwan nga ni Boy kung ano yung ginamit na ano eh, na ano eh, na tawag dito, yung ginamit na ano, na weapon, kung anong klaseng weapon ba yun, kung anong klaseng bala. Kasi wasak daw dito eh. Di naman po pwedeng ano eh, yung baril na plastic na bulitas, hindi naman siguro kaya yun eh. Kung ano eh, kung sa tingin ko hindi naman kaya yun eh. Tingin ko parang ano ata, tirador eh. Kasi ang tirador medyo ano eh, medyo malakas yung ano eh, yung paka-pwersa ng tirador eh. Pwedeng tirador ata yun eh. O kaya naman, basta ang sabi ni ano, ni yung kapatid ni Boy, yung batang kapatid ni Boy, pagtatakbo daw nung mga teenager, nakita nung ano, nung kapatid ni Boy na maliit, may mga dala daw na tirador, yung ano, yung suspect, yung mga teenager na yun. Habang tumatakbo raw, Sa kalye, eh nagsisitawanan, mga kalapatids. Kumbaga siyang-siya sila sa ano sa mga sa pagtitrip nila, mga kalapatids. Sabi nung ano nung kapatid ng ano ng ni Boy, yung bata. Pagtingin daw sa labas kasi sumilip yung kapatid ni Boy eh, habang tumatakbo eh. Yung nakita daw niya may mga dalang tirador, mga dalang tirador. Kaya pwedeng tirador talaga, mga kalapatids, ang ginamit. Grabe, grabe. Pinagtripan yung kalapati ni Boy, mga kalapatids. Isa na lang natira. Pero at least kahit papano, anim pa rin yung kalapati ni Boy, mga kalapatids, anim. Kasi itong dalawang kalapati ni Boy, yan, yung binigay na kulay puti. Dalawa yan, mga kalapatids. Oh. Plus ito pa, itong dalawa, mga kalapatids. Oh. Yan. Yung checkered na yan. Tapos ano, yung red, yung blue bar nandun. Oh. Tapos siya nga pala, mga kalapatids, nabugok daw yung ano, yung itlog ditong maliit. Yung binablog ko, mga kalapatids, na isang itlog dito, sabi ni Boy, inalis na ni Boy kasi bugok daw eh. Hindi daw ano, hindi daw naging ano, naging success yung ano kasi isa lang kasi yung naging itlog eh. Yan yung babae, mga kalapatids, oh. Yan yung babae, oh. Pero racing naman yung ilong eh. Kahit papaano nagre-racing naman yung ilong eh. Pero nagtaka kami kung bakit ang liit ng itlog dyan, kaya inalis na lang ni Boy. At saka isa lang, mga kalapatids, yung itlog, mga kalapatids. Isa lang, hindi naging dalawa. Kaya inalis na lang ni Boy. Kaya yun yung update ng kalapati ni Boy. Bad news. Bad news talaga, pinagtripan yung kalapati ni Boy, mga kalapatids. Mabuti, anim pa rin yung, ay hindi, pito pala yung kalapati ni Boy, mga kalapatids. Ito yung ama ng pinatay nung mga teenager, mga kalapatids. So, yan yung ama. Tapos yan yung naman yung native na yan, yan yung binigay kay Boy na kaibigan ni Boy, binigay sa kanya. Native na ano, na black checkered. Yan, tapos yung dalawang puti, oh, binigay rin sa kanya ng pinsan niya. Native din yan, mga kalapatids. Kahit native yan, eh, inaalagaan niya ni Boy kasi yan yung ano eh, yan yung kumbaga libangan ni Boy, tapos libangan ko rin. Kahit native lang, basta masaya kami sa pag-aalaga, okay na yun, mga kalapatids. Kaso yung ano, pinagtripan eh.
Yun yung update ng kalapati ni Boy. Tapos sa akin naman mga kalapatids, doon sa bahay ko, ang update ko naman doon eh bale siguro mga 2 days na lang to. 2 days na lang yun mga kalapatids, magpipisa na yun mga kalapatids yung itlog ng aking kalapati. Tapos yung isa naman na nasa itaas, bale naglililim na mga kalapatids, dalawa rin yung itlog. Naglililim na, magwa 1 week na rin na naglililim yung may dalawang itlog din, yung nasa itaas na kulungan. Yung nasa gitnang kulungan, bali magpipisa na yun. Mga 2 days na lang mga kalapatids or 3 days. Siguro magpipisa na yun mga kalapatids. Kaya yan yung update ng aming kalapati ni Boy. Siguro yung nang trip kay Boy, eh binalikan daw kasi nila Boy eh, yung kaibigan ni Boy, pinuntahan doon sa barangay na yun. Eh nakilala ni Boy, kaya doon sila nagkaanuhan, nagkadiskusyonan doon sa lugar na yun. Doon sa lugar na ano ng apat na teenager sa may barangay San Felipe. Malapit lang yan dito sa barangay Peñafrancia Avenue mga kalapatids. Kaano lang, kadikit lang ng barangay Peñafrancia Avenue. Ito yung barangay Peñafrancia Avenue. Kadikit lang, yun yung barangay San Felipe. Kaya nakilala naman daw ni Boy. Eh, pagtingin ni Boy doon sa itsura ng mga teenager na yun, eh nakilala ni Boy yung isa. Bali may dati na pala silang ano ni Boy, may dati na silang alitan, kumbaga nagkapikunan na sila. Kaya yun, siguro pinagtripan yung kalapati ni Boy pagdaan dito sa kalye. Diyan sa kalye na yan. Pagdaan diyan, bali nakita siguro yung kalapati, pinagtripan. Eh hindi na ano eh, hindi na nilibing ni Boy. Ang sabi sa akin ni Boy, bali niluto daw ng kanyang kapatid yung kalapati. Niluto ng kanyang kapatid yung kalapati na yun. Hindi raw inilibing, hindi raw inilibing sa lupa, hindi itinapon sa ano, sa kung saan man. Sabi ni Boy sa akin, niluto ng kapatid niya kasi pwede pa naman daw na ano na Na ano, na lutuin yun. Sabi sa akin ni Boy, niluto daw ng kapatid niya. Ewan ko kung anong pumasok naman sa kapatid ni Boy kung ba't niluto yung kalapati ni Boy. Sana inilibing na lang nung ano eh, nung kapatid ni Boy eh. Inilibing na lang sa lupa o kaya inilibing na lang sa lupa, naglukay na lang siguro sa lupa para ilibing yung kalapati na yun. Kaya nakakaawa talaga. Saka isa pa tong kapatid ni Boy, bali niluto daw eh, niluto. Yun yung kwento sa akin ni Boy eh. Ewan ko lang kung anong naisipan naman ng kapatid ni Boy. Kaya yun yung update ng aking kalapati ni Boy. Pati na rin doon sa kalapati ko po mga kalapatids doon sa aking bahay. Kaya yan lang po yung vlog ko ngayon. Maraming salamat. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Kaurag Vlog. Huwag niyo pong kalimutan na i-click yung notification bell at yung all, click all para updated po kayo sa aking mga vlog sa pagkakalapati at saka sa personal na vlog ko mga kalapatids. Kung ano man po yung ginagawa ko sa pang-araw-araw na pamumuhay. God bless sa mga nagkakalapati. God bless.